Good morning! Oh, magdamag ang ulan, grabe. Madilim pa ang panahon. Ang dilim, yan. Nagkaroon na ng tubig dito, oh. Oh, it's okay. Yan, akyat ako sa taas. Kung ano na doon. Ah, alas siyete na. seven twenty-two pero ang dilim. Yan. Akyat ako dito. Ayan, lakas ng ulan. Magdamag, ganito pa rin. Ayan. Oh, ang lakas, eh. Yan, may umaanggit, pumapasok yung tubig. Yan. Anggi. Ay, ay, ay! Karoon na naman ng tubig dito. Ayan, oh. Ayan. Karoon na naman ng tubig dito. Maglilimas na naman ako nito. Ayan. Ayan. Ano na yung aking lagayan. Ayan, oh. Ingat sa mga ba sa lugar na bahain. Grabe, talaga magdamag po talaga ang ulan. Oh. Lakas ng ulan. Magdamag po yan mula pa kagabi. Kaya walang pasok. Dito sinampay ng anak ko yung ano, damit. Ilipat ko baka biglang lakas-lakas din ng ulan. At ang hangin, oh.
So, thank you for watching everyone. Ingat po tayo. God bless us. So, yung unang araw ng ling isang linggo, Lunes, ay grabing ulan. So, sana mamaya-maya ay magminor ng ulan, ano? So, thank you for watching. So, yung manok dito, di na kumibo, nilamig na. <laughs>